Luto tayo ngayon ng ulam. Ang ulam natin, ang ating menu for today ay sinigang na chiki. So, ito po ang ating ingredients, ha. Unang-una, kamatis, sibuyas, tsaka bawang. Tapos, meron pa tayo ditong okra, meron pa tayong sitaw, wala tayong talong at labanos. So, okay lang yan, di ba? Tapos, meron tayong talbos ng kangkong, oh, all the way from our garden. Tapos po, ang gagamitin pampaasim ay itong sampalok, no? Ayan. Ilaga ko muna siya, tapos mamaya titiris-tirisin natin siya. Tapos yung sabaw niya, yun po ang ating pampalasa, pampaasim, para magiging sinigang na manok sa sampalok. Tiris-tirisin na po natin siya, ganyan, ayan. Tapos, isasalain natin siya, i-strain na natin siya para makuha yung sabaw. O, di ba? Healthy siya kasi talagang sampalok siya, hindi siya flavor lang ng sampalok. So, ngayon guys, nagpainit na tayo ng mantika. Ayan, magigisa na tayo ha. Ano natin gisahin ay kamatis. Maingay ang kamatis, ano? Sunod ay sibuyas. Haluin, haluin, haluin. Sunod ay bawang. O, di ba? Ang bango nila, oh. Sibuyas, kamatis, bawang. Bango na. Luto na ang ating kamatis, sibuyas at bawang. Ayun, oh. Brownish na. Next po, ilalagay na natin ang ating chiki. Yan, naka-strainer pa po siya. O, di ba? Natin ang haluin. Wala po pala akong patis, kaya asin na lang ilalagay ko, no? Tapos, atin siyang tatakpan. Hayaan natin siyang kumulo muna. Ayan. Will sacrifice. Ayan. Mamaya lalagay na natin yung ating sampalok na sabaw. Gisa na ang chicken natin. Ayan, oh, luto-luto na. Lalagay na po natin yung ating sampalok na nilaga. Ayan, ilalagay na natin siya, strainer. O, diba? Ayan na ang ating sabaw. Ayan. Panulit natin para kumulong-kumulo ulit. Kumulong-kumulo na, lagyan na natin ang ating mga gulay. O, diba? Ang ganda ng kulay niya. Green, green. Sunod po, lalagyan na natin ating kangkong kasi nakakulo na siya. Ayan. Tapos po ay siling haba. O, ayan, timplahan na natin siya ng asin ulit. Tapos, paminta at saka konting magic. So, ayan ang ating sinigang. Oh, sarap, di ba? Ayan, oh. Ang bango po ng sampalok. So, see you my next ulam. Ay, see you my next video pala. Oh, God bless po sa ating lahat.